Sabi ng Bible, John 14:6, Jesus said to him, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father in heaven except through me." Walang pupunta sa langit kung hindi kay Jesus. Si Jesus lang ang daan. Ang ginagawa ng mga relihiyon sa buong mundo, okay na kami dito. Parehas naman tayo naniniwala sa taas. Pag yung katwiran at pananalita ng isang tao, nagdadasal ako sa taas, hindi yan salita ng isang Kristiyano. Ang tunay na Kristiyano, pag sinabi niya, nagdadasal ako sa Diyos in Jesus' name, pag sinabing taas, pwedeng kisame lang yan. So, ang tunay na Kristiyano, alam niya kung sino yung Diyos niya. At ang Diyos natin may pangalan. Anong pangalan ng Diyos niyo?
Jesus.
Sila wala. Wala. Acts 4:12, salvation can be found only in Jesus. Walang kaligtasan para ka gumaling, para ka umunlad, para mabago buhay mo, para ka mapuntang langit. Walang paraan kundi si Jesus lang. Kaya when you preach the gospel, when you teach Bible study, sinasabi mo sa mga taong ito na tinuturuan mo, may pag-asa ka, pwede kang umasenso, pwede kang yumaman, pwede kang mapatawad, pwede kang pumunta sa langit. Si Jesus ang daan. Si Jesus ang paraan. So salvation can be found only in Jesus. Walang pangalang binigay sa silong ng langit para ang tao maligtas. Ano ang kaligtasan? Anong laman? Forgiveness, kapatawaran, pagbabago ng buhay, pag-unlad ng kabuhayan, pag-asa, pagpasok sa langit. Iyan ang laman ng salvation. Kaya pag di mo tinuro yung Bible, yung gospel, yung salvation, hindi matitikman ng mga tao yan. Kaya tayo nagba-Bible study. So, ano ang soul winning? Ito ay pag-share ng gospel at yung mga unbeliever, going believer, tamang paniniwala kay Jesus.